Okay, mga kapatid at mga kaibigan, hindi po tayo natuloy sa ating talakayan sa ngayon sa pagitan ng Iglesia ni Cristo dahil hindi po sumipot yung kausap sana natin na Iglesia ni Cristo. Pagdating po natin doon sa venue ay walang isang Iglesia ni Cristo na andon, no, na makipagtalakayan sana. Sila po yung naghamon, sila po yung nag-invite, at yung sabi pa nga nila doon sa missionary naka-assign doon, magdala ng marami. <laughs> Ganun. Yung sabi nila, magdala daw ng maraming Adventist dahil sila daw ay magdadala din ng mga kapatid nilang Iglesia ni Cristo at isama nila yung kanilang ministro. Ang nakakalungkot lang, pagdating namin doon ay walang Iglesia ni Cristo na andon, no, kundi yung mga Bible interest lang ng ating Bible missionary doon. Kaya hindi ho tayo natuloy sa ating talakayan. At hindi lang pala itong isang beses na ginawa nilang pang-iindyan sa mga Seventh-day Adventist, kundi maraming beses na, tatlong beses na nga daw ito na ginawa nila. Ganon pa man, blessed pa rin tayo dahil natuloy yung ating Bible study doon.